Narito ang mga ganap ng mag-asawang Sarah at Matteo Guidicelli sa event ng Sun Life Insurance Philippines na ginanap sa Conrad Hotel, Manila.
Came up with this uh, parang new approach uh, pagdating sa advocating financial literacy and of course financial planning. Kasi I think for
Inihayag ni Sarah Geronimo tungkol sa Sun Life Insurance Play for Life base sa kanyang experience.
financial literacy or planning, parang overwhelming, love, and parang nakaka-intimidate. But eh, ginawa nilang game, so mas engaging, mas uh, fun, diba, love? And sabi,
Maraming pa-game ang Sun Life Play for Life during sa kanilang media conference.
Experience.
Winners, winners, taas ang kamay. Sige, sige.
<laughs> Ngumiti lang siya, eh, nanalo na.
Ayun. Hindi, nachamba lang tayo, syempre. No, but uh, on a serious note, it was fun because when we started the game, Piolo,
Nagpahayag si Matteo Guidicelli sa kanyang natutunan sa kanilang laro na board game.
Sarah chose an insurance.
Gamer lang ako eh.
Uh, the both of them chose an emergency fund. I didn't. Sabi ko, sige, I'll risk it. But yung second turn ko, yun, nagsisi ako. Dapat I got an emergency.
May pa-contest din ang Sun Life ng Best in Costume. Super ganda naman ang costume ng mag-asawang Sarah at Matteo Guidicelli.
Love you all. I love Sarah the most. Siyempre, ibang level.
Tuwang-tuwa at naghiyawan namangha ang Sun Life staff sa costume nina Sarah at Matteo.
Mas ibang level love ko pa.
Si Sarah at Matteo na ang panalo ng Best in Costume.
That's made fun with Play for Life. Invite your clients and prospects to a game day or game night. Okay?
Sila kay Papa P eh. Teka, kami nila.
At nagpasabog naman si Sarah sa event night ng Sun Life bilang ambasador.
Napakagaling talaga sa sayawan at kantahan ang nag-iisang popstar royalty na si Sarah Geronimo.
Para sa'yo, para nakatingin ang buong daigdig, parang ako'y yakap-yakap mo.
Napaka-high ang energy ni Sarah pagdating sa sayawan at kantahan.